Hello po, muling nagbabalik ang, ang inyong lingkod, uh, ang inyong granddad. Nandito po ako ngayon sa may uh, lugar na to na Trafalgar. Ito, may, ito ay sa may Central. Yan. Uh, nandito ako sa may Trafalgar Square kung tawagin ito. Mm, maraming nagpupunta rito lalo na kung weekend. Eh, ngayon ho ay weekdays, araw ng uh, Huwebes. Yeah, Huwebes ngayon. So yan. Maganda ang uh, sikat ng araw. Pero kahit na may araw ay malamig pa rin. Yan. Namasyal po, na, namasyal ako. Yan. Pinasyalan ko yung mga ibang lugar na pinupuntahan talaga ng mga kuan, ng mga turista. Ito naman po ay sa may Parting Strand. Yan, kinuha ko. Sa may Strand uh, Street. At uh, ito naman ay sa Thames River. Yan. Nandiyan yung mga cruise kung gusto uh, yung kwan, ng mga turista nagko-cruise papuntang uh, Norwich. Doon. Yan. Malinis po ang uh, river na ito. Napakalinis po ng ilog dito. Sana ganito rin ang gawin sa, sa Pasig River, no? Uh, kulang lang ang kan eh, konti, konting kwan pa, linis pa sa Pasig River, tapos uh, ganyan din gawin, malagyan ng uh, cruise ship. Uh, pero alam ko yata, meron na yata eh. Meron na yata ang uh, cruise ship na nagpupunta dyan. Uh, ma uh, maandar o nag-ooperate. Hmm. Yan ang view ng uh, Thames uh, River. River. Yan po ang mga glass building na itinatayo, uh, tinayo dito sa London. Ang ganda ng boat. Yan yung sa, nandito po ako, nandito ako sa kabila na yan, yun ang, yan naman ang Big Ben. Yan naman ang tinatawag London Eye. Ako nung sumakay ako minsan dyan eh, kuwan, uh, hilo ko dahil sakit sa mata. Hmm. Eh, may araw pa noon. Masarap daw sakyan pag sa gabi.
Yan, isa sa mga uh, ship na, uh, cruise ship na maliliit. Ah, gandang lugar ang kwan, ang uh, Central London. Marami, marami pa akong uh, pasyalan sa Central London. Isa, isa lang ito sa mga pinapasyalan. At uh, binabahagi ko sa inyo. Yan naman yung building na yan nakikita nyo. Yan naman ang Shard uh, glass building. At, at uh, tallest building. Uh, kung di ako nagkakamali sa Europe. Hmm. Sabi nila. Yeah. Ang daw ang pinakamataas na. Mas mataas pa siya sa Eiffel Tower eh. Ito naman. Saan ba banda to? Kung pag gusto mo libutin lahat ng kwan na to, mang, mananakit ang paa mo, hindi mo. Kaya yung iba may kwan, may, may bus naman na hop on, hop off. Hop off. Yun ang bus na babayad ka lang ticket. Uh, may mga red, green, yellow. Tapos may iba-ibang destinasyon sa mga mga tourist spot. Sakay ka lang doon. Pwede mo naman lakarin, kaya lang uh, medyo kailangan matatag ang paa mo. Ganda ng panahon, ganda rin ng kulay ng uh, langit. Ayan. O, ito naman ay sa kwanto, West, uh, Westminster. Westminster, yun ang Big Ben. Ayan, nandito ako sa kabilang side eh. Kaya hindi makita yung orasan. Yan naman, pag pumasok, ayan naman ang kwan, uh, number ten, kung saan nakatira, uh, tumitira yung mga naging prime, magig, uh, mga prime minister, yan. Number ten. Yan naman, uh, yan, yan ang uh, London Bridge. Kinakanta lang yan sa school yan, eh. London is falling down, ganun eh. Ito, eh, kaya sinabi London uh, falling down. Yung sa gitna na yan, bumubukas ho yan, bumubukas. Bumubukas. Pag may mga malalaki na ship na nagpupunta dyan, matataas, yan, bumubukas yan.
Marami, maraming magandang tanawin. Meron din yung mga kailang malalayo. Sa pagka nag-summer, pupuntahan ko yung mga talagang mga nasa, nasa mga countryside ng mga tourist spot katulad ng Bath, uh, yung tawag dito, Stonehenge. Yan. Kukuhan ko kayo, eh, parang pag napanood nyo to, para na rin kayong uh, kuwan, namasyal dito sa uh, uh, London. Pero hindi pa ito sa next, mga next upload ko, mga video ko, uh, gagandahan ko pa ho yung mga kuwan, yung mga kukuhanan ko at nang mapanood ninyo. Ngayon eh, kuwan siya eh, low tide. Kaya yan, may mga tao na, na bumababa. Marami ho silang napupulot dyan eh. Dyan sa gilid ng uh, ilog na yan. Mga kumisa nakakapulot sila, mga antique na coins, ganyan, mga antique na gamit, yung mga maliliit lang. Hmm. Marami ding kuwan dyan na nag, uh, treasure hunter dyan kuminsan dyan sa gilid ng uh, ilog na yan. Kasi kuminsan nakakakuha sila talaga ng mga antigo na mga gamit. Kung minsan mga coins, ganyan, mga gamit na mga may tawag dito, mga mga sinaunang panahon pa na mga gamit na maliliit, mga antik. Hmm. Ganda ng view, malinis. Yan, yan naman ang sa may part ng Shard Hotel. Malapit na ako dyan siguro, mga half kilometer na lang ako dyan kung lalakarin. Nandito ako sa may baba ng tagiliran ng uh, Thames River. Ako nag naglalakad ako. Isinusum ko lang siya.
Parang hindi pa tapos yung pinakataas niyan eh. Ginagawa pa rin. Ginagawa pa rin. Pero kwan, kung gusto mong umakyat dyan, may bayad thirty-five pounds per head. Ang bata yata below three, five o three, something ano, libre. Hanggang dito lang po ang aking video. Sana po ay nagustuhan ninyo. Hanggang sa muli. Adjourn.